Ganito lang kalaki mga bossing, ipapakain natin sa gagamba. So kailangan basa yan mga bossing, babasain natin yan oh. Yo, what's up mga boss? May gabi yung tanan. So ngayon mga bossing ay magpapakain tayo ng gagamba kasi marami, marami pa rin ang hindi nakakaalam or marami pa rin nagtatanong kung paano daw ako magpakain ng gagamba. So ngayon mga bossing, tuturuan ko kayo kung paano magpakain ng gagamba. Alam ko, lagi nyo naririnig yung pagkain na hipon. Pero paano ba? Gaano ba kalaki? Gaano ba karami papakain natin sa gagamba? So ngayon mga bossing, magpapakita tayo. No, actual tayo magpapakain sa ating gagamba mga bossing. So feeding time natin ngayon mga bossing. So ano yung mga kailangan pag nagpapakain tayo ng hipon? Syempre, yung tubig mga bossing, ayan. Ganito mga bossing kasi wala tayong pamugan. Kailangan natin yung ganito mga bossing para iwas langgam or alamigas. Bakit kailangan? Kasi ipapatong natin yan mga bossing. Once nagpakain tayo mga bossing, ay kita kilid. Ano, street yun. Once magpakain tayo ng gagamba mga bossing, ano talaga, lalanggamin talaga yan. Kaya kailangan ipasok natin, ilagay natin sa ibabaw ng tubig. So ngayon mga bossing, pukusan mo yung ano, hipon. So ngayon, gaano ba kalaki? Ayan, kuha tayo ng gagamba mga bossing. Kuha tayo ng gagamba kung gaano kalaki ito. For example, ito yung papakainin natin mga bossing. Ito, super TM natin. Tingnan natin gaano kalaki yan. So yung ganyan mga bossing, kunwari, ito mga bossing, gusto mo ma-maintain yung katawan ng gagamba. Kung gusto mo ganito pa rin yung katawan ng gagamba. So ito yung masasuggest ko mga bossing, ganito lang kaliit. Nasaan na yung mga tools natin? Wait lang. Nagka-shuffle. Nasaan ba yun? Ito na. Ayan mga bossing. Nawawala na yung gamit natin. So ito na lang. Ayan mga bossing, kung gusto mo i-maintain yung katawan ng gagamba mo, ayaw mo mabochog, ganito kaliit mga bossing. Papakitaan ko kayo ng sample. Kung alam nyo yung itsura ng munggo, alam ko namang alam nating lahat yung munggo mga bossing. Dapat fresh yung ipapakain natin na hipon ha. Kahapon pa to eh. Ay, nung nakarang araw pala. So ayan. Kalahati ng ano mga bossing, munggo size, kalahati ng munggo size mga bossing. Yung tipong magkakalaman lang yung tiyan ng gagamba. Ayan. Papakitaan ko kayo, dapat fresh yung hipon ha.
Fresh na fresh talaga. Oh. Ayan, sobrang liit niyan mga bossing. Dapat may syringe tayo. Yung syringe kasi mga bossing, sobrang dali lang gamitin pag nagpapakain tayo ng gagamba. So, ganito lang siya kaliit mga bossing, oh. Ayan. Ganyan lang kaliit para i-maintain natin yung katawan ng gagamba. So, papakainin na natin i-0.5 mo. I-post, i-post. Liit. So, mga bossing, ganito kaliit yung ipapakain, ganito kalaki. Ano pala, ganito, kung ganito kalaki yung gagamba mo, ganito rin kaliit yung ipapakain. Ayan, papakain natin ha. Dapat binabasa yung pagkain mga bossing, yung hipon, para masipsip nila mga bossing, para makainom din sila ng tubig. Ayan, kung gusto mo i-maintain yung katawan ng gagamba, kung ganito, kung panderby yung gagamba mo, ganyan lang kaliit ipapakain mo. So, ilang araw ba? Sa loob ng isang linggo, ilang beses ba pakainin yung gagamba? Nakadepende yan bossing kung gusto mo yung ano lang, yung super, ano pala, yung lagi kong sinasuggest, 2 to 3 times mga bossing nakakain yung gagamba sa loob ng isang linggo. Or 2 days interval or 3 days interval mga bossing. Pag nagpakain ka ngayon mga bossing, so 3 days interval na naman para magpakain ka ulit. So ganito rin kalaki mga bossing kung gusto mo i-maintain yung katawan ng gagamba. Pero kung tamad ka naman mga bossing, magpakain ka ng marami. Pag nagpakain ka ng marami mga bossing, meron tayong ano dyan, kumbaga bad, negative dyan mga bossing. Kasi once na hindi maubos yung hipon mga bossing, pag kinabukasan yan, yung hindi nila naubos na hipon is dadapuan ng bakterya mga bossing. At mapapanis yung hipon mga bossing at yun magkukos ng bakterya at nakakamatay yun sa gagamba. Or minsan mga bossing, ano talaga, nanghihina yung gagamba mga bossing at madali lang ng langgam. Kaya nadadama yung ano niyan mga bossing, yung gagamba natin. Kaya kung ganun mga bossing, kailangan linisin talaga after mapakain yung gagamba. Kunwari ngayon, napakain natin. Pagkabukas mga bossing, i-check nyo yung lagayan ng gagamba. Dapat yung tira-tirang hipon, kailangan tanggalan mo yan mga bossing, tanggalin. Para hindi mamatay sa baho yung ano, sa bakterya yung gagamba. So ganyan lang siya mga bossing. So magpapakain tayo ng malaki mga bossing, malaking gagamba. OS, kasi wala tayong jumbo. Madali lang maubos yung jumbo mga bossing. So after nyan, pag feeding time mga bossing, ilagay natin dito sa ibabaw ng tubig. Ayan. So OS naman mga bossing, magpapakain tayo ng OS para malaman nyo kung gaano kalaki yung ibibigay natin kapag malaki yung gagamba. Ito for example, ito mga bossing. Ayan, papakainin natin to. Siyempre, maliit pa rin. Kasi gusto ko i-maintain ang katawan nila. Pero kung tamad ka mga bossing, pwede mo i-double yung size na pinakita ko kanina. Ito, i-double mo yung size na yan. Pwede na to mga bossing. Ayan oh. Ayan.
Ayusin mo yung video, ayusin mo, huwag mo itagilid. Ayan. So, ganito lang kalaki mga bossing, ipapakain natin sa gagamba. So, kailangan basa yan mga bossing, babasain natin yan, oh. Malinis na tubig yan. Para makasipsip din sila. Oh, ayan, kakainin nila yan. Oh, hayaan nyo lang yan mga bossing, ilagay nyo lang yan kasi kakainin din nila yan mga bossing. So, yun lang mga bossing, sana meron kayong natutunan sa ating tutorial mga bossing. Sana naman suportahan nyo ako sa aking YouTube channel, pa-subscribe mga bossing. Kung sa ating Facebook din tsaka sa TikTok mga bossing. Kung gusto mo manalo ng libreng gagamba, stay tuned lang mga bossing at huwag kalimutan mag-subscribe. Yun lang, maraming salamat at God bless.